Sa Game six ng ating Pansit Cabagan Eating Contest mga boss, ganitong karaming Pansit Cabagan naman ang lalantakan ng ating dalawang players. Sa halagang one hundred fifty pesos, meron na itong ganitong karaming karahay. May kasama pa itong dalawang piraso ng bola-bola. Nilagyan pa ito ng quail egg, dalawang piraso ng Shanghai at nilagyan pa ng giniling. At syempre, hindi rin mawawala ang poached egg. At nilagyan din ito ng fresh na gulay na repolyo at carrots. Tama ang narinig nyo at nakikita nyo mga boss, sa halagang one hundred fifty pesos lang, meron ka ng ganitong karaming serving ng Pansit Cabagan. Makakayanan kaya ng ating mga players ngayon? Ito nga mga boss, ang Umattatto Pansiteria na matatagpuan lang sa Barangay Maligaya, Tumauini, Isabela. Sino kaya ang mangunguna dito sa Balor Mga Talaman o one hundred fifty pesos ng Umattatto Pansiteria? Pero bago yan, pasalamatan muna natin ang mga sumuporta sa ating Pansit Cabagan Eating Contest. Hot Plate Steakhouse na matatagpuan sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. Ang Balay Baybay na matatagpuan naman sa Barangay Amunitan, Gonzaga, Cagayan. Ang Aim dot H na matatagpuan naman sa harap ng U C V Main, Tuguegarao City. Ang Entre Pizza na open for franchise na matatagpuan naman sa Tuguegarao City. Kung high quality furniture at appliances naman ang hanap nyo, subukan nyo sa Everest Furniture. Matatagpuan naman sila sa Roxas, Isabela. Thank you din kay Kagawad Melvin Gumiran. Kung premium shirts naman ang hanap nyo, naggagandahang sapatos, bags at marami pang iba, subukan nyo dito sa F O J Edition na matatagpuan lang along the highway, Barangay Ugad, Cabagan, Isabela. Andyan din ang Trix Fast Food na matatagpuan naman sa Barangay Ngarag, Cabagan, Isabela. Kung nagsasarapang inihaw naman ang pag-uusapan, syempre andyan din ang Arpat Grill na matatagpuan din sa Barangay Anao, Cabagan, Isabela. Alright mga boss, andito na naman tayo sa ating ika-anim na Pansit Cabagan Eating Contest.
Ika-anim actually, oh.
At nandito tayo ngayon sa
Umattatto Pansitan.
at matatagpuan lang sila dito sa Barangay Maligaya, Tumauini, Isabela.
Tumauini, isa.
At mga kasama natin ngayon yung dalawang contender natin from Tumauini din. Um, boss, anong pangalan mo at saka anong barangay?
Justin Ferrer from District one.
Ikaw, boss, taga saan pangalan?
Ah, P J Beckay from Barangay Ugad, Purok two.
Ah, okay. From Tumauini talaga silang
Ayan.
Tumauini din.
dalawa.
In three, two, one, game.
three, two, one, go!
At ayan na nga. Paunahan. Ay, itong kanilang pansit, bat, pansit Cabagan ay nagkakahalaga na one hundred fifty pesos o yung tinatawag nilang mga talaman. Ayan.
<laughs> Mga talaman.
Mga talaman. Oo, first time ko. Parang ngayon ko lang ulit narinig to.
Mga talaman, no?
Mga talaman. Sumusobra ko na. Ibig sabihin na rin eh. Mga talaman.
Umaapaw sa dami. Actually, ang dami ding serving dito, no?
Oo.
Ang kanilang mga talaman, meron itong uh, poached egg, karahay, bola-bola, Shanghai, tapos quail egg, giniling na, since ang nilagay nila din, walang quail egg, yung buong egg yung nilagay nila, yung malalaki.
Shanghai.
Tapos giniling at saka chicharon.
Yan, one minute na tayo.
Grabe, mabilis kumain tong dalawa.
One minute na tayo.
Ang lalakas ng, ang lalakas kumain ng mga taga Tumauini.
Tumauini, oh, actually.
Grabe. <laughs> Nauna na si Boss. Si, Boss P J, nauna si Boss P J.
Boss P J.
Mabilis.
Grabe, lakas-lakas naman ng mga to.
Handa na kayo, pambato ni Dudut.
Kaya pang umabol yan, boss. Just pangbato pala to si Boss P J, panglaban kay Dudut Whitey.
Mabilis.
Lalaban to. Anong guys, siya na ang pinakamabilis na, na kumain sa na-record natin.
Oh, actually. Sa dami ng serving siya yung pinakamabilis.
Ikaw na. Oo. Kanina, two minutes and ano, plus.
Ito, two minutes pa lang eh.
Ang bilis. two minutes pa lang siya. Grabe, ang bilis si Boss P J.
Bilis na rin siya.
Ang bilis.
Oo, oh,
Siguro love ka. Back to back.
ayan oh. Grabe. Ang bilis si Boss P J kumain.
Kaya mo eh.
Mukhang pinaghandaan ka, boss, ah. <laughs>
Mabilis masyado. Napinis.
Ayan na. So, ang, ang record niya is two minutes and forty-seven seconds. Boss P J, kumusta naman yung kanilang pansit dito sa Umattatto Pansitan?
Ah, okay naman po. Ah, masarap yung kanilang pagkaluto. Grabe. Ang dami. Halos hindi ko ma... Ang tawag dito? Halos hindi ko mapa...
Kaya mo yan.
Kaya mo yan.
Kaya ko to.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
<laughs>
Kaya mo yan.
Shoutout mo sige.
Yan. Eh, kung, kung i-rate mo yung kanilang pansit dito from one to ten, yung lasa, kumusta naman?
Ah, sa, sa ten.
ten. Yan.
Kasi goods naman.
Wow, perfect ten.
Quality.
Perfect, ten. Yan. Si Boss Justin naman. Kumusta, boss? Bakit eh, makungkulang ka sa practice ngayong araw, ah? Pero may wild card naman.
Hindi,
Pero kumusta naman yung kanilang pansit dito sa Umattatto, boss?
ten to ten din, masarap.
Wow.
Ah, yan.
Sobrang dami din. Hindi masyado maubos.
Yan. So, salamat po sa mga may-ari. Hello, hello po.
Thank you! Uh, open kami sir, six thirty to seven A M and close kami ng six P M. Mga viewers, andi na kayo sa Umattatto, tikman yung pansit namin.
Eh bago nga tayo matapos mga boss, alam nyo ba meron din pala sila ditong car wash dito mismo sa tabi ng kanilang pansitan. Kaya kapag may kotse kayo, kaya habang hinihintay nyo ang inyong pansit o habang nagpapansit kayo ay pwede kayong magpahugas dito ng inyong motor o kaya ng sasakyan. Yun lang mga boss, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo, hanggang sa susunod na Pansit Cabagan Eating Contest natin. Kaya sa mga gustong sumali, mag-comment na kayo dyan sa comment section o di naman kaya i-message nyo ako sa aking page. Yun lang mga boss, mabalo to aru!